Magkano po ganito yung itak?
Dati kayo itong baga ni Kapitan niya, kinyanan.
450 po.
Pwede tumawad, di ba?
Oo.
50 na lang.
At yung amin kanukuan, nagbubulong kanya dalili na nagpanibagong kontrata ni Clyde. Kasi no, tagipulong ito.
Kailangan ng itak para sa bukid. Kaso mahirap kasi pang kayas-kayas ng kawayan yan. Ano bang magandang klase yung itak dyan? Yung
Yan po, Carmona.
saan?
Yan.
Ano ko, tagata,
Ito?
Opo.
nagam na ko, talang-talang dati.
Pwede pantabas, pwede pang kawayan.
Inapo ka, may dapo dati.
Carmona. Magkano itong Carmona nyo?
750.
Yan na.
Yung totoo.
Opo.
Ni Kapitan.
Okay.
Hindi. Kita.
480 ihawan.
Hindi ang mga
Mga kailangan ko sa gardening. Meron kayong ano, kalaykay?
Na pang bahay.
Oo.
Video.
Pang medyo heavy duty.
Yung bakana.
Hindi yung dulo lang, wala.
Malambot lang ang meron.
Ah, malambot lang.
Yung kuna. Video. Wala pa, andyan si Kuya Clyde.
Ewan ko, nandiyan po ata?
Ha?
Nandiyan po.
Sa inyo rin to?
Kartada ko kaya.
Sa inyo rin.
Basta tatulak pa lang kami.
50. Mga gardening tools.
Kailangan lahat. Kaya bossing.
Boss, meron kayong mga gardening tools?
Gardening tools tulad ng
Oo. Gaya ng shovel na maliit, kalaykay na maliit.
meron yung ganito to.
Heavy duty ba to?
Meron naman yung pang-pruning.
Pang pruning.
Gunting ng damo.
Oh.
Ito.
Hindi na ito, mga ganito lang, boss. Magkano po itong ganito nyo?
60 na lang po.
Okay. Ito pa naman. Tatanong lang, kakanvas lang po ako ng itak.
Okay.
Para pagbalik. Ito pong ganito, magkano itong ganito?
380 po.
380. Ito, pambiyak ng kawayan.
Pwede rin.
Magkano to?
Pares lang. Pero 350, sige.
Pare-parehas lang po.
Oh, 350 na lang po.
Pwede na pong 350.
Yung ganito, 450.
Mas mahal to.
Opo.
Maganda ang blade po nito, eh, no?
Oh, mas maganda po kasi ang kwan yan.
Paano mo malalaman pag iba ba tunog nito?
Maganda yung pagkakagawa. Pero mga mulyo po yan.
Molye.
Oo.
Itong ganito.
350 po.
Ito.
Yan, 750.
Ah, ganun talaga. Bakit po mas mahal ito?
Ano po siya? Carmona po siya.
Anong ibig sabihin ng Carmona, sir?
Pwedeng pantabas, pwedeng pangkahoy.
Pero ang bakal niya pareho lang?
Oo, pero magkaiba yung pagkakagawa, pagkakapanday.
Pagkakaluto.
Oo, pagkakawa.
Ah, mas pinukpok ng pinukpok to, init na ininit, no?
Ito mas nakakon.
750.
Ito mayroon dito 450. Yung ganito, parehas lang din.
Maganda to eh. Maganda ang balance, yung gaang niya, yung bigat.
Oo. Pwedeng pangbuko, pwede yan.
Pangkayas, pambiyak ng kawayan. Tingin-tingin lang po ako ng mga, kasi mag-start ako ng gardening dun sa bakuran ko eh.
Ito pang ano, pang gunting sa mga halaman.
Meron na akong gunting eh.
Mayroon na.
Oo, meron na. Maliit lang naman na garden yun.
Ito mga parol. <laughs>
Maliit lang naman. Ay, hinahanap ko yung dulo lang ng kalaykay eh. Meron na akong yung kalaykay lang, yung wala yung hawakan.
Dulo ng ito mayroon doon.
Pero malambot daw yan eh. Yung matibay hinahanap.
Mayroon yung plastic.
Mayroon yung ganito.
Yung heavy duty. Ah, ito.
Ayan.
Magkano tong ganito?
150.
Isa nga niyan, kuya. Wala na bang tawad yan?
140 na.
<laughs> Yan ang maganda sa mga ganitong tindahan eh. Hindi naka POS. <laughs> Kaya pwede tumawad.
<laughs> Oo, pwede pa.
<laughs> Di ba?
Sa iba talaga.
Ay, ganun na.
Hindi, pwede naman sa ibang kwan eh, tindahan eh.
Yung mga doon sa mga mall, hindi pwede.
Ah, dyan, oo.
Oo. Kuya, magkano itong mga kulambo nyo pang ano?
Meron dyan 350, mayroon yung 450.
Pwedeng pang greenhouse to. Meron ba kayo yung mga clear na plastic na yung transparent?
Mayroon po yung ganito, ito.
Ayan, magkano yung ganyan nyo?
150 ang isang yarda po.
Ah, 150, di bale na. Kaya pagka ano, pang ano eh.
Makapal po.
Gagamitin ko para sa pagpapatubo ng mushroom. Pero meron pang mas manipis sana dito eh.
Mayroon kaya lang mga ganito, mga gawa na.
Gawa na.
Oo.
Parang ganito lang nga yun.
Yan.
Ay,
Mga nipis. Yun, makapal yun.
oo. 150 per yard. <coughs> Ano ba mga kailangan?
Meron naman yung
<coughs> Alin po?
baka pwede.
Ay, hindi siya pwede.
Hindi siya pwede.
Oo. Kailangan yung transparent para sa mushroom namin. So, bago ako umuwi ng Cabangan, ano pa ba mga kailangan ko pwede? Okay. So, andito po tayo ngayon sa Iba. Anong street to, boss? Anong kalye to?
Gobic Highway po.
Ito? Govic? Govic na pala yan? Okay. So, may Govic Highway. Marami silang tools dito. Pwede natin mura pa. So, lutuan. Okay. Yan lang.